Alam mo ba na ang Palau ay kinikilala bilang isa sa pinakamagagandang lugar sa mundo? Isa itong nakamamanghang arkipelago na matatagpuan sa timog-kanlurang bahagi ng Micronesia. Kapag nagkaroon ka ng pagkakataong bumisita, siguradong mamamangha ka sa kagandahan nito. Kung nakapunta ka na roon, tiyak na ganoon din ang iyong mararamdaman. May malalim silang koneksyon sa karagatan at kalikasan, kaya't masidhing inaalagaan nila ang kanilang kapaligiran. Ang Palau ay isa sa iilang bansa na walang sariling sandatahang lakas. At bagaman maliit lamang ang arkipelago, nahahati ito sa sixteen na estado. Ang bawat munisipalidad sa bansa ay may parehong halal na lehislatura at tradisyonal na pinuno ng tribo. Dahil dito, ang bansang may humigit kumulang twenty thousand katao ay itinuturing na isa sa pinaka-overgoverned na bansa sa mundo. Ang Palau ay unang tinirhan, mahigit three thousand taon na ang nakalipas ng mga migrante mula sa Timog Silangang Asya. Noong nineteen ninety-four, nakamit nito ang ganap na kalayaan sa ilalim ng isang kasunduan sa Malayang Asosasyon sa Estados Unidos. Ngunit marami pa akong maaaring ibahagi tungkol sa mga isla na ito. Manatili ka rito dahil tiyak na mamamangha ka sa Palau. Mga nakakatuwang katotohanan tungkol sa Palau. one. Ang pambansang ibon ng Palau, ang fruit dove, ay sumisimbolo sa mayamang biodiversity at kultura ng isla. two. Ang Palau National Museum ay nagpapakita ng kasaysayan at kultura ng bansa sa pamamagitan ng iba't ibang artifact at exhibit. three. Ang Lake Gardo ay ang pinakamalaking freshwater lake sa Micronesia at isang mahalagang pinagkukunan ng tubig sa isla. four. Ang bioluminescent beaches ng Palau ay nag-aalok ng isang mahiwagang tanawin sa gabi kung saan ang tubig ay kumikislap dahil sa mga maliit na organismong luminescent. five. Ang Kangel A T L ay isang malayong grupo ng mga isla sa Palau na kilala sa magagandang dalampasigan at mayamang buhay sa ilalim ng dagat. Man six. Ang modernong gusali ng Kapitolyo sa Melekeok ay sumasalamin sa pagsasama ng tradisyonal na disenyo ng Palau sa modernong arkitektura. seven. Ang ilang bahagi ng Palau ay may mga labi pa rin ng ikalawang digmaang pandaigdig, kabilang ang panganib ng hindi sumabog na landmines. eight. Sa iba't ibang bahagi ng Palau, may mga labi ng sinaunang mga nayon na nag-aalok ng sulyap sa nakaraan at buhay ng mga unang nanirahan dito. nine. Ang Palau ay isang nangungunang tagapagtaguyod ng sustainability, tulad ng makikita sa kanilang solar-powered na paliparan.
ten. Ang pera ng Palau, na may natatanging disenyo at simbolo ng kultura, ay sumasalamin sa kanilang pambansang pagkakakilanlan. eleven. Ayon sa alamat, ang paglikha ng Palau ay nagsimula sa isang higanteng kabibe na naglabas ng iba't ibang anyo ng buhay, kabilang ang isang higanteng bata na kalaunan ay naging dahilan ng pagkaubos ng likas na yaman ng isla. twelve. Ang mga dagat ng Palau ay tanyag sa mga divers at mahilig sa kalikasan na sumisimbolo sa mayamang buhay sa ilalim ng tubig ng isla. thirteen. Sa buong Palau, meron lamang dalawang traffic lights na nagpapakita ng maliit na sukat at tahimik na pamumuhay ng isla. fourteen. Ang Milky Way Lagoon sa Palau ay sikat sa natural na putik na may nakapagpapagaling na katangian. thirteen. Ayon sa alamat ng Gachal sa Palau, may isang batang naging higante dahil sa kanyang kasakiman. Nang maubos na niya ang likas na yaman ng isla, sinunog siya ng mga tao at ang kanyang katawan ay naging iba't ibang isla sa Palau. sixteen. Ang surfing sa Palau ay isang kapanapanabik na karanasan na umaakit sa mga surfers mula sa iba't ibang panig ng mundo. seventeen. Ang Palau ay naging lokasyon ng sikat na reality T V show na Survivor na nagbigay ng pandaigdigang atensyon sa likas na kagandahan ng isla. eighteen. Ang misteryosong mga ukit sa mga bato ng Palau ay isang palaisipan para sa mga arkeologo. nineteen. Ang pagnguya ng betel nut ay isang mahalagang bahagi ng kultura ng Palau. twenty. Ang Nardao Waterfall ay isang likas na yaman na dinarayo ng mga turista dahil sa kagandahan nito. twenty-one. Ang fruit bat soup ay isang tradisyonal na pagkain sa Palau. twenty-two. Ang Rainbow's End ay isang sikat na diving spot sa Palau. twenty-three. Ang mga halaman sa Palau ay ginagamit sa tradisyonal na konstruksyon ng bahay. twenty-four. Ang ghost town ng Nardao sa Palau ay isang dating minahan na ngayon ay inabandona na. twenty-five. Ang taniman ng taro sa Palau ay isang mahalagang bahagi ng agrikultura. twenty-six. Ang Koror State Fair ay isang taunang selebrasyon na nagpapakita ng mayamang kultura ng Palau. twenty-seven. Ang mga pinagkukunan ng tubig sa Palau ay mahalaga para sa pangangalaga ng kalikasan. twenty-eight. Ang iba't ibang klima sa Palau ay nag-aambag sa yaman ng ekolohiya nito. twenty-nine. Ang konstitusyon ng Palau ay pinagsasama ang tradisyonal na kultura at modernong demokrasya. thirty-one. Ang sinaunang mga landas na bato sa Palau ay sumisimbolo sa koneksyon ng kasalukuyan sa kasaysayan ng isla.
thirty-two. Mahigpit na kinokontrol ng Palau ang industriya ng turismo upang mapanatili ang likas na yaman nito. thirty-three. Ang underwater waterfall sa Palau ay isang nakamamanghang likas na ilusyon. thirty-four. Ang buhay dagat ng Palau ay hindi kapani-paniwala sa dami ng species. thirty-five. Ang lokasyon ng Palau sa Typhoon Belt ay nagdadala ng matitinding hamon sa panahon at kalikasan ng isla. thirty-six. Ang isla ng Peleliu sa Palau ay isang makasaysayang pook na puno ng mga labi ng digmaan. thirty-seven. Ang Koror Jail sa Palau ay higit pa sa isang bilangguan. Ito ay sumasalamin sa sistemang pangkatarungan ng isla. thirty-eight. Ang topograpiya ng Palau ay isang pambihirang geological wonder. thirty-nine. Ang Palawan Hawk Owl na matatagpuan lamang sa Palau ay nagdaragdag sa pagkakaiba-iba ng wildlife ng isla. forty. Sa tradisyonal na lipunan ng Palau, malinaw ang gampanin ng kababaihan at kalalakihan. forty-one. Ang Jellyfish Lake sa Palau ay tanyag sa milyon-milyong jellyfish na hindi nangangagat. forty-two. Ang tradisyon ng pagmamay-ari ng lupa sa Palau ay nagpapakita ng mahalagang papel ng kababaihan sa lipunan. forty-three. Sa Palau, mahusay na pinagsasama ang tradisyonal na pamumuno ng mga pinuno ng tribo at ang mga makabagong mekanismo ng gobyerno. forty-four. Ang mga dessert na gawa sa tapioca sa Palau ay isang patunay ng kanilang husay sa pagluluto. forty-five. Ang mga pandaigdigang desisyon ng korte na may kaugnayan sa Palau ay madalas na may kinalaman sa proteksyon ng kapaligiran. forty-seven. Ang pagtaas ng level ng dagat ay isang seryosong banta sa Palau. forty-eight. Ang dugong ng Palau ay isang mahalagang bahagi ng marine biodiversity nito. forty-nine. Ang cassava cake sa Palau ay isang paboritong panghimagas na gawa sa lokal na cassava. fifty. Ang Yap Stone Money sa Palau ay isang natatanging anyo ng pera. fifty-one. Ang Ulong Channel sa Palau ay isang sikat na diving spot. fifty-two. Ang Palau ay may mahalagang papel bilang isang carbon sink. fifty-three. Ang saltwater crocodile sa Palau ay isang pangunahing bahagi ng wildlife nito. fifty-four. Ang flying foxes sa Palau ay may mahalagang papel bilang pollinators. fifty-seven. Ang Palau Challenge ay isang inisyatiba sa pangangalaga ng kapaligiran. fifty-nine. Ang paggawa ng tradisyonal na kanu sa Palau ay isang sining. sixty. Ang mga tradisyonal na bahay sa Palau ay itinayo upang tumagal sa masungit na klima. sixty-one. Ang halamang noni sa Palau ay may mahahalagang gamit sa tradisyonal na medisina. sixty-two. Ang pangangalaga ng green sea turtles sa Palau ay nagpapakita ng kanilang dedikasyon sa konserbasyon.
sixty-three. Ang Palawan banded snake ay isang natatanging uri ng ahas. sixty-four. Ang sining ng tattoo sa Palau ay sumasalamin sa kanilang kasaysayan. sixty-five. Ang Palau ay isang shark sanctuary. sixty-six. Mataas ang paggamit ng mobile phones sa Palau. sixty-seven. Ang Rock Islands ng Palau ay may misteryosong alamat. sixty-eight. Ang M T I Quarry sa Palau ay isang mahalagang pook pang-arkeolohiya. seventy. Ang klima ng Palau ay tropikal sa buong taon. seventy-one. Ang Palau ay nagpatupad ng pagbabawal sa mga mapanirang sunscreen upang maprotektahan ang coral reefs nito. seventy-two. Ang mandarin fish na may matingkad na kulay ay isa sa mga pinakapinapansin sa buhay dagat ng Palau. seventy-three. Ang Palawan fantail ay isang natatanging uri ng ibon na kilala sa hugis pamaypay nitong buntot. seventy-four. Ang sea hibiscus ay isang mahalagang halaman sa baybayin ng Palau na may gamit sa ekolohiya at kultura. seventy-five. Ang Palau ay tahanan ng iba't ibang bihirang uri ng orkidyas na nagpapakita ng mayamang biodiversity ng isla. seventy-six. Ang higanteng taklobo ng Palau ay hindi lang isang tanawin sa ilalim ng dagat, kundi mahalaga rin sa ecosystem ng coral reefs. seventy-seven. Ang Modekngei ay isang natatanging relihiyon sa Palau na pinagsasama ang Kristyanismo at katutubong paniniwala. seventy-eight. Ang Bai ay isang tradisyonal na bahay pulungan sa Palau na may mahalagang papel sa kultura at kasaysayan ng isla. seventy-nine. Ang halamang Premna serratifolia sa Palau ay ginagamit sa tradisyonal na panggagamot. eighty-one. Ang mga tubig ng Palau ay tahanan ng mga labi ng barko mula sa ikalawang digmaang pandaigdig. eighty-two. Ipinagdiriwang sa Palau ang Araw ng Konstitusyon bilang tanda ng kanilang kalayaan at demokrasya. eighty-three. Ang Fisherman's Day sa Palau ay isang pagdiriwang na nagpapakita ng kahalagahan ng pangingisda sa kanilang kultura at ekonomiya. eighty-five. Ang Palau Marathon ay isang pandaigdigang kaganapan na nagpapakita ng likas na ganda ng isla. eighty-six. Ang Palau International Coral Reef Center ay isang institusyong nakatuon sa pananaliksik at pangangalaga ng coral reefs. eighty-seven. Ang tradisyonal na panghuhuli ng isda sa Palau ay nagpapakita ng matibay na koneksyon ng mga mamamayan sa dagat.
eighty-eight. Ang wikang Palauan ay mahalaga sa kanilang pagkakakilanlan na may natatanging kasaysayan at katangiang lingguistika. eighty-nine. Ang mga isla ng Palau ay nabuo dahil sa aktibidad ng bulkan na nagbigay sa kanila ng kakaibang topograpiya at likas na yaman. ninety. Ang higanteng taro ng Palau ay isang pangunahing pananim na ginagamit sa pagkain at seremonya. ninety-one. Ang pagbabago ng tubig dagat sa Palau ay may malaking epekto sa marine ecosystem at coastal communities. ninety-two. Ang Palau ang pinakamatandang republika sa Micronesia na may mahabang kasaysayan ng kasarinlan at sariling pamamahala. ninety-three. Ang Palau ay nag-aalok ng kakaibang serbisyo ng underwater postcard kung saan maaaring magpadala ng liham mula sa ilalim ng dagat. ninety-four. Bilang isang arkipelago, ang Palau ay binubuo ng mahigit five hundred isla. Bawat isa ay may natatanging kapaligiran at biodiversity. ninety-five. Ang Bird's Cave, na kilala rin bilang I A R, ay isang mahalagang likas at kultural na pook sa Palau na tahanan ng iba't ibang uri ng ibon. ninety-seven. Ang puno ng banyan sa Palau ay may malaking papel sa ekolohiya at kultura ng isla. ninety-eight. Ipinagdiriwang ng Palau ang Peleliu Liberation Day bilang pag-alala sa kasaysayan ng digmaan sa isla. ninety-nine. Ang natatanging saltwater marshes ng Palau ay mahalaga sa ekolohiya at nagsisilbing natural na filter sa ecosystem. one hundred. Ang Palauan Night Market ay isang natatanging karanasan kung saan maaaring matikman ang lokal na pagkain at sining habang nakikisalamuha sa komunidad. Natapos na natin ang pagtuklas sa mga kagilagilalas na bagay tungkol sa Palau. Kung may alam ka pang iba o nais mong ibahagi ang iyong karanasan sa paglalakbay, mag-iwan ng komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat at hanggang sa muli.
Visit us at w w w dot story pals dot net for more exciting video.